Ikot-ikot. <laughs>
Mamaya pagka ano.
May pagpanik, paano tayo makakapanik ninyo?
Kaya nga, ang hirap niyan. Umuulan. Kailangan may rooms dito.
Baka umakyat tayo, umatas pala tayo.
Pwede siguro tayo na 6 to 7 lang. Kahit isa.
Ikaw kasi papat kasi dito. Wala na tayong mood na dito.
Paano ka gagala? Umuulan din.
Eh, layo!
May service ka na.
Bago ka makarating doon, isang oras, dalawa.
Pagka naggala tayo bukas, wala nang balikan mo
Ay, grabe umuulan.
Oo.
Umuulan pa, lumakas pa yung ulan. Ano ba naman yan?
Natin road trip ito.
<laughs>
Gusto nyo to eh.
Literal na road trip eh, no? Kanan doon.
Oh!
Bababa, bababa na. Bababa.
Oh my God!
Uy, bakit ganyan?
Ba?
Oh my God!
Pa! Wrong turn to eh!
Easy lang.
Easy lang.
Ano tayo?
Bababa.
Ay, huwag na.
Oo, yan yung
Oh.
Baba tayo dyan? Hindi namin baba.
Wala pa!
Ito, may resort pa dyan to.
Saan ba? <laughs> May resort. Ah, dito tayo?
Medyo turn.
Ako, desert na pala eh.
Ala, bakit dyan?
Saan ba?
Huwag na tayo dyan tumuloy, Skip. Ano ba yan?
Oo, wag na to.
Oo nga pa! Ano ba to pa?
Oh, delikado yan.
Ah!
<laughs>
Tayo, huwag umuulan, madulas.
Dahan-dahan.
Tuloy-tuloy na.
Dahan. Pa!
Balik tayo, balik.
Nasa na?
Wala ah.
Ayoko na pa!
Ah, saan ba?
To.
Wag na, wag na tayo.
Wag na, tito, wag na.
Wala naman eh, baka bangin yan!
Pag ano no, yun pa oh.
Wag na yan, oh. Layo pa yan, oh.
Ayan na oh. Oh, ayan na oh.
Hindi na, wag na yan.
To, wag na to.
Pa, wag na!
Balik ka na.
Balik lang, hindi tayo may kotse doon, hindi ko kita eh.
Di mataas yung ano niya.
Atras, atras, atras.
Para tayong babangin eh.
Buti ko umaga eh.
Maulan kasi.
Maulan kasi nga.
Madulas.
To.
Oh!
Oy!
Oy!
Hindi, mag-U-turn lang tayo.
Oh, aakyat tayo ulit.
May taal naman dyan.
May taal.
Dumiretso ng Taal.
Uy, uy!
Dahan-dahan, Ray, ako.
Dahan-dahan po.
Pa, wala na ata.
Ilawan mo siya, babe. Ilawan mo.
Oh.
Eh, malabo ang ano, mata mo pa. Mamaya, tubig pa yung bagsakan mo dyan.
Yay! Nakarating na kami! Panoramic talaga.
<laughs> Asa yung panoramic dito?
Malayo pa nga daw.
Grabe.
Oh, nakaka-nervyos.
Ah!
Asan yung...
Asa yung panoramic na sinasabi mo, babe?
Asan dito?
Hindi pa tapos, doon pa, dulo pa tayo.
Ano naman?
Ay, hindi pa.
Wait lang, wait lang.
May nakikita ba tayong daan?
Pwede bang paabot ng payong dyan sa may left side nyo?
Payong daw. Ang alanganin hinto mo.
<laughs>
Ray,
Ito ang tinatawag na adventure. <laughs>
First turn nyo to eh.
Ray, tara na, tito.
Sa nandila ha. Wait a second lang.
Ah, ganun ba? Grabe naman yung
Ang galing ng panoramic nyo, tunay nga.
Sa inyo, walang hihinga. Diyos. Nandito po kami ngayon sa ano, sa masukal na
Walang hihinga. Just air.
Na, ganda. Kunwari,
Panoramic Taal. <laughs> Panoramic Taal. Saan pupunta si Papa? Tinignan niya?
kung saan tayo ikot.
Video ko ng papunta sa
Eh, ano niya, baka naman yung aatrasan mo dyan, malambot yung lupa.
Ano pa?
Bumao naman tayo dyan.
Hindi, sama-sama tayo magpuput.
Grabe.
Ano pa? Wala?
Biscuit, panoramic, panoramic eh, yan.
Ang taas!
Uy, pataas! Na?
Girl, kapit!
Kapit! Ay! No! No!
Ayoko pa!
Akit pa!
Ayoko pa! Ayoko pa! Oh my God!
Taas!
Uy, huwag kayong ganyan.
Joy.
Nininervous yung bata. <laughs>
Iskit, ano kaya to si Iskit? Bakit daw liko, liko? Kanan, kanan.
Naku,
Grabe.
Pasok!
ano, tubig oh. Iatas tayo ng
Huwag kayo ganyan yung bata sa inyo. Magkakaroon ng trauma. Huwag ganyan magkakaroon ng trauma yung bata.
Uy, ano, tatawagan ko na yung tumawag. SMDC lang.
Oh, salita.
Hallelujah!
<laughs>
Hallelujah!
Huwag ka na mag-flashlight.
Na. Ay, sorry.
Nakakasilaw.